Kunwari dito kami late.
Hmm?
Ah, late na tayo. Ay, late na tayo ako lang pala. Di ako nakapaglagay kagabi. Sa mukha.
Ako na matulog na.
Ay, mga paminta ka tagat nga
Naghilamos lang ako.
Ha?
manok kay
Naghilamos lang. Kasi nga may makeup, di ba?
Ya, tanga partner
Ako na wala ang ilabas-ilabas. <laughs>
Uy, piyesa na me. Tap ko na may kontak.
Bukas ba't yan ay kota?
Hanggang ko na may contact number. Guyang balide.
Huwag kang masyadong halata.
Pusa.
Mama, may gatas?
Ano mainit? Mama, wala nang mapaling danong.
Mapaling danong?
Hmm, mainit danong.
Ha?
Ay, danong. Tubig.
Tubig, danong.
Danong. Tubig.
Mapaling danong. Hmm?
Ano yung paling danong?
Aba, may papi nini.
Ano yung saan ka pupunta?
Kitang kaya.
Ha?
Gilid, ihawan.
Saan ka pupunta?
Baka
Saan?
I mean, ano?
malaglagan pa yan.
Ah, ano ka lang.
Baba mo muna doon sa gilid ng ihawan.
Ah, ano kasi? Kalimutan ko na.
Yan. Kasi baluga. Ay, mo na pen. Tapos lang. Baluga! Muna manay ko to.
Wala siyang kabusugan.
Wala pa nga.
Hindi pa siya nabubusog.
Na.
Naghiwa pa siya ng tinapay.
Maaga pa naman. Ayoko.
Iba na naman yung palaman.
Magtimpla kay gatas.
<laughs>
Basta ako ah.
Hindi pa ubos yung akin.
Hoy, maaga pa. Agyara! Alas sais lang yan.
Ang na nakita ko na yun eh.
Alas sais lang yan, pero ano, late na ako.
Ako kakapon ako.
Sino nilalapag?
Unti lang yung tao doon.
Wala pang tao doon.
Sigurado.
Mga ano, maga yung mukha. <laughs>
Yung talaga pag mga ano, masisipag,
Napaaway lang eh.
Ay, wow.
matulog.
<laughs> Tulog. Ano, wala nga, kulang sa tulog, di ba?
Ilaw.
Anong oras na ako nagising? Ay, natulog.
Wala na.
Tapos nagising ako, tapos patulog, gising ko.
Wala nang pizza.
It's up! <laughs>
Hindi ka ba kumain?
Magbisaya ka man.
Ha?
Magbisaya man ko kayo.
Bagay kayo sa amin.
Ha?
Di Bisaya mo kasi talaga.
Huh?
Hindi marunong Bisaya, pero ay shoot, ang gala.
Pizza.
Tatay niya Bisaya. Ewan ko siguro nasa ano na yung genes. Ay, genes.
Pero kumain ka? Ulo.
Kaya hindi natutunan.
Kasi maraming Bisaya na ano, nakasama.
Uy!
Ako din Bisaya.
Wala tara.
Hmm. Ay, di sa Bisaya. <laughs>
Pero amo ko na ko gahambal ng Bisaya.
Oy, babae, tala mo na yung sagling niya. Wala ya, kung gawan. O, abe, may kung kaya.
Hello! <laughs>
Oh, cute.
Bakit?
Hindi mo matsura niya, oh. Kita niya yung sarili niya. Gusto mo. Ano ba yan? Kasi kaso na kayo dun.
Nag-isip kasi ko. Thermos.
Complete na kami. Mga anak namin. <laughs>
Alam, san, san ano, kukuha ng <laughs> tamol.
Go. Hi!
Mama, wala nang mainit na tubig.
Mali tatagli. Mababala yung termo, sagli mo. Tabi mo doon. Kuha na rice cooker doon. Yung malaki na.
Aha.
Yung malaki na rice cooker, kunin mo.
Aha.
Init ng tubig.
Ang
Hindi ko inutusan.
Tsaka takap.
<laughs> Ha?
Ilalim.
Parang maanghang.
Hindi dyan ang daan. Hindi ka. Ako na.
Danom.
Ito na kapeng. Ang kukuha ko.
Hmm?
Ano ka? Naman mo man.
Ano?
Andito siya. <coughs> Ganun. Sa, sa, sa ano pa sa pagkain?
<laughs>
Ba't nasa hugasan to?
Ah, tanong mo sa... Ah!
Inugasan mo to! Gago! Hugasan mo!
Gago.
Hugasan mo.
Marotong.
Hindi ka papasok, Rosel?
Sabi, nagsab, nagsabi ako kay ano, kay Bunso, medyo may late ako.
Na.
Sabi, ano ka kasi, tutulungan ko pa to.
Mag-update ka lang.
Baka.
O ikaw ang maghugas dito.
Sabi ko, tutulungan ko lang to.
O half day ka na rin papasok. Half day ang babayad sa'yo nun.
Di, di nga. Sabi ko, malilate lang naman ako eh.
Half day lang babayad sa'yo ni Apong Alex nun.
Di, di ka.
Utak mo na yun.
Ang galing, no? Marites ang bangon.
Ano sabi pa ano? Bayan!
<laughs> I D yarn. <laughs> Sa itsura, I D yan. <laughs> Ngiti na. I D. I D.
Ikaw shy type eh lang.
Maliit lang.
Wait lang po, hap-hap lang ah.
Di pa ako ready eh.
Hmm? Ready. Why?
I know eh.
Hi. Hi. Busog na ako. Gago siya na ako lang. Ang cute. Ayan. Ayan.
Hindi ka, plastic sako. <laughs>
<laughs>
Sako ng asin.
Walang bag eh.
<laughs> Yung sako doon. Nakita mo yung mga sako ng asin doon.
Mm-hmm.
Wala nang tinapay.
Sabi sa'yo, umuubusin.
Di marami doon. Nakastock. Ay, lagi mo bumibili sila, mama. Diba?
Ang cute mo.
Gusto niya, ka, ano, didiin yung palad ko.
Kamay.
Baon kayo tinapay na?
Oo, oo, oo.
Ah?
Oo, siyempre.
Hoy, tinapay baon nyo? Sino?
Gusto mo rin magdala ng tinapay?
Ayaw.
Eh di, wow.
Eh, ay, lagi ito nahihiya doon eh.
Sinubusog na ako.
Ang pagkain. Sabi ko,
Alam mo, bawiin mo yung sahod mo sa pagkain.
boy, mo sa sahod mo sa pagkain. Sinabihan ko nga yun, una pa lang eh. Pag sinabi kain, kain na.
Nakain naman ako.
Ubus na nga kasi dun.
Mali ka na.
Maraming pagkain pero ubusan.
Mm-mm.
Dami.
Yung tipong ano, dyan na kayo makain, tapos yung mga nauna na kami na lang matitirang kakain. Tapos yung ulam namin, ano na, leftover na. Ano? Leftover na. Hala. <laughs> Natira na lang. Ito.
Tira-tira.
<laughs> Ginagawa ni Lily.
Kaya minsan nag-ano kami, nagatabi kami ng ulam namin. Nga nga siya eh. Mm, nakanga siya.
Oh, kaka oh, tignan mo, kakagatin niya nga yung ano ko.
<laughs>
Oh.
Pakagat mo, di makagat yun.
Bumili ka na lang muna kaya yelo. Kunin mo yung wallet ko doon.
Di makagat yun.
Kunin mo yung wallet ko doon sa loob. Bili kaya muna yelo habang nag-aantay ka.
Ang cute.
Wala na akong kape.
Saan?
Mm, yummy. Hotdog niyo kami.
Wala naman kasi dyan! Ayun o, andun o!
Pwede na ba kumain?
Hindi nga. Four months pa lang to.
Kala ko pakainin mo eh.
Gago. Kita-kita mo, liit pa.
Lakad ka na. <laughs>
Nagdala ko na siya.
Mama, eight pesos?
Advance symbol.
Wow.
Mga hakbang-hakbang na siya. Ay, nauna yung ano, yung, yung lakad niya kasi sa gapang. <laughs>
Kaya, angas eh. Nakatingin siya sa ano. Yan. Gibunso. Lamotsakin mo. <laughs>
Ay, Mikay, gusto mo kumain?
Ha?
Gusto mo kumain? Kain. Baonin mo na lang.
Ah?
Ayaw mo baon ganito?
Ano yun?
Gusto mo? Gulo mo?
Bakit seven lang to, Mama? Ma, kulang.
Kano ito?
Seven lang to.
Yan mo na yung peso. Halin niyo mo. Wala naman kabari-bari oh. Masaling yan.
O kaya, pulong beses, no?
Ba't ito ko?
Asap-asap no, parang...
Oh.
Oh. Dalawang piso talaga. <laughs>
Namamaga mukha namin.
Kuha kang tatlong piso dyan.
Ito yung mga itsura ng anong oras na natulog. Alas kwatro gising na.
Ay, niyo yung hands bread, do.
Wendy, oh.
Ayun. Ayun. Ayun.
Nahatak niya yung pagkain ko.
Asan si Papa? Di papasok.
Ay, naliligo.
Di ba nakita ko yung kanina?
Buti na lang,
Naliligo.
Pag-ayos natin.
naliligo na lang everyday si Papa ngayon, ah.
Ano ko yun? Kasi hindi ah.
<laughs>
Kasi kailangan maging mabango.
Medyo lang. <laughs>
Hindi ko alam yun ah.
Ang daming gastos nila Papa ngayon.
Kano?
three hundred, tapos may one fifty.
Kano? Ngayong week wala.
Ah. Ayun na nga yun, three hundred.
As in ngayong araw?
Hindi. Itong ano, mag-practicum sila.
three hundred.
three hundred talaga.
Magbibigay na ako.
Bigay mo na sa kanya. Siya na bahala mag-budget.
Oo nga, magbibigay na ako.
Kasi bibigay sa teacher. Kasi sila mag-ano, mamamalengke.
Bakit sa teacher?
Kasi nga, sab- di naman pala naligo yung unggoy eh.
Baka nag-C R lang talaga. Magkano? three hundred sa'yo?
Oo, three hundred nga. Kasi ang teacher mamimili sila sa ano, ng pang-bake. Yun lang,
Five days ko pa yung babayaran yung ano doon, yung pinali ko.
bigay mo na sa kanya yung three hundred.
Kailan yung babayaran?
Sasabihin na lang sa'yo daw. Pero, i-ready na daw yung three hundred. Malapit tayo mag-practice kasi mag-first grading na eh. Bago kayo mag-exam, kailan ba exam nyo?
Asan ba yung biscuit ko?
Ha?
Ano yata?
Wala pa akong pinag-aralan eh.
August yun, di ba? Og
September yung ano, no? Yung
ay, nitong ano na niyan. Itong ano ba tayo ngayon?
Ang so naman nito.
August.
Next week yata.
next week na.
Ay, baon nyo oh.
Diba ito ngayon?
Baon ni.
Ba yung bugbog sarado na ako dito sa batang to.
Baon na tayo.
Ayun na pakarakal po, tangkay pa niya yung mumu.
Bugbog sarado na ako dito sa bata.
Oh.
Oy!
Baon.
Ito ba ng ganito ka?
Hello, ba?
Ano ate Michelle?
Bebe. Iba yung mukha.
Yelo.
<laughs>
Bumili ng yelo.
Ang puti, di ba? Ng white.
Yoko mga nasi,
Snow White.
Kulot-kulot.
sayang nasi.
Baby girl.
At atin nasi, mga kanasi.
<laughs> Mukha siya matanda.
Atin wala, manyam ta adobo.
Ay, naglalaro na.
Siyempre. Kaya piyo, loko sayang
Lagay mo sa bowl ni ano.
Ayo, ayoko din na magka,
ulam.
Ano yung itsura niya?
ayoko din mag-antinapay.
Pwede wow.
Ano yung itsura niya?
Kasi
Smile ka.
<laughs>
Mm.
Kumain na yung lamesa.
Hoy, nagpulbo kayo ng likod.
Ha?
Oh,
Ang cute mo naman punta.
Post.
Wala, bish, hindi pa tayo nakakaano, bish. Toothbrush.
Mamaya na. Naunin ko pagkain ko sa toothbrush.
Wherever you go, dun, dun. <laughs>
Sino naghiram ng Sanrio dito? Bakit wala?
Wala akong bra.
Opang!
Kinagubad ng bra mo paggabi.
Ah.
Yung Sanrio dito, asan?
Minsan lang.
Magka, ano ka na sa dede.
Ewan.
Ha?
Magka, ako sanay ako kahit umaga.
Ha?
Gago.
<laughs> Kahit
Ah.
Asan yung Sanrio dito?
pupunta pinta.
Oo, lumaki na rin.
May nakita akong kalat-kalat na sa
Ano kaya yan? Yung ano? Di mo na, di mo ako naabutan na ganun ulit ako eh.
Asan si Michelle? Putang ina talaga.
Ah.
As in ganun, parang buto na walang laman.
Migay! Kinuha yung Sanrio dito sa ano? Cabinet?
Ganun yung katawan ko noon.
Dati hindi tayo ganito. Dati, nung grade six tayo.
Yung ano, nung before ako magtrabaho ulit.
Kasi nung grade six tayo, hindi naman ganun kapayat.
Gagata na to. Dito ko lang
Sakto.
Eh kasi nga, grabe yung ano ko.
nilagay eh.
Tapos ngayon, oh.
Wala din yung
Hmm.
Balik na ulit yung katawan niya.
mga ipit oh.
Hindi yung katawan ko.
Alam mong
Iwan mo.
Mm, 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 mm.
gagawin.
Puti ng kilikili ko.
Wherever you go.
<laughs> Ah.
Dun, dun, dun. Anong oras ka kaya mapapasok mamaya?
Sino?
Okay.
Bahala na, kalahati.
Kalating katawan mo na doon.
Mga one, no? Before mag one, nandun na ako.
Ipagulong. <laughs>
Hoy Michelle, asan Sanrio dito?
San Rio?
Yung tali.
Yung tali.
Puta na tayo, wala naman na ano sa inyo.
Taling gulong-gulong, besh.
Asan yung ano dito? Yung tali dito binili ko.
Yung tali nga.
Wala ang Sanrio, yung binili ko.
Ate, may ginamit.
Saan ba nalagay dyan?
Wala, dito lang yung nilagay.
Wherever you go.
Yun.
Mama,
Mawala na siya.
Charge.
Mama,
Charge muna ako, besh.
Paano kasabi mo, hindi mo alam?
Mama,
Ha?
Putang ina mo.
spelling book ni J R.
Oh, kumukulo na yung ilong mo.
Tinanong mo, ma, kung ano kinuha ko. Hindi ko kinuha.
Yung pagtapos ng ano, rep, baka makaganon ka ma.
Ba?
Grabe yung bilbil ko.
Problemado to, oh.
Ay, di mo alam. Kumuha ka.
Pag uwi mo dun, buntis ka na.
Oy, Crisel, bago ka lumayas ha, maghugas ka dyan.
Buntis na sa tae. Hindi, sa tae muna ako.
Oo na.
<laughs> Para di ako buntis tingnan ko.
Tayo ka na muna.
Ba?
Yung may tapal ka, pero laki na tiyan. May tapal.
Laki ng tiyan ko. Kaya naman, girl.
Oy, ano-ano mo na yan?
Parang pang swimming naman yan. Ayan yung... Ay, kala ko yan yung pang swimming na ano.
Ano po siya, diyan dress po siya hanggang
Ben!
Ha?
dito.
Ah, dress yan.
Opo.